Ngayon, ma'am, nakikita niyo po ba na nawawala, nasasayang yung efforts at ng momentum ng Duterte administration sa laban natin kontra C P P, N P A, N D F?
Bago ko sagutin yan, uh, ano, M J ha, yung kay Pastor, kahit yung pagmaniobra sa kanya, C P P yan. Kasi si Pastor, public enemy number one ng C P P, N P A, N D F yan. Yan ang track record ni Pastor. Nung kahit hindi pa uso nun, lumalaban na siya sa C P P, N P A, N D F. Hindi siya, uh, hindi siya nagdadrama. Totoo yung, totoo yung paglaban niya sa teroristang organisasyon na ito. At saka siya pa nagbigay ng program sa N T F L C A C no, nung nandyan pa ako, ng yung laban kasama ang bayan na talagang napukaw ang isip ng mga uh, kababayan natin at nagising. So sa mata ng C P P, N P A, N D F, si Pastor ay kalaban. No? So kaya gusto ko siya maging senator. Kaya gusto ko siya maging senator. Hindi na ako ang isang tao na naniniwala sa salita. Naniniwala na ako ngayon sa track record. No? So, um, napakaswerte ng Pilipinas. I-echo ko ang sinabi ni President Duterte, napakaswerte ng Pilipinas kung maging senator natin si Pastor Quiboloy. No? Da, nakikita natin ngayon na talagang um, pinipersecute siya. Sino ba yung mga pinipersecute ngayon? Yung mga talagang kalaban ng C P P at kaya nila kasi um, kaya nila kasi kakampi nila ang gobyerno ngayon, di ba? So, tinatanong mo kanina kung kung nasayang ba yung efforts natin. Minsan nararamdaman ko yon. At saka minsan parang pakiramdam ko, sana pala nagpahinga na lang ako. Dahil hindi tayo nagpahinga noon, no? Araw-araw, si P R R D pati yung work ethic niya, araw-araw talaga. Wala nang weekends noon, eh, nagbe-blend na yung araw namin noon sa N T F L C A C kasi gusto namin lilipad na ang Pilipinas, di ba? Wala na itong mga salot na ito kasi habang nandyan sila, hindi lilipad ang Pilipinas. So talagang kailangan magkaisa tayo dito. So, uh, tingin ko, tingin ko hindi naman. Hindi ako na, means, may times na nawawalan ako ng pag-asa, pero hindi, uh, sa, sa suma total hindi kasi maganda din kasi talaga ang nangyayari ngayon. Napakaganda na nangyayari na nakikita ko kasi uh, mahi, nung, nung nasa L C A C ako, nung head ako ng communications, di ba? Strategic communications. So, nung una napakahirap i-communicate kasi puro mga sinungaling, tapos nandiyan pa sila sa sa media, di ba? So ibabash ka, et cetera. Tapos marami silang maskara, tapos yung yung massive na propaganda machine ng C P P, N P A, N D F na limang dekada, biro makakalabanin namin yon, di ba? So, um, Nakikita ko, na, napakahirap nung simula hanggang mamaya namulat yung taong bayan, di ba? So hindi na sayang. Hindi na sayang kasi walang halaga yung kamulatan. Uh, uh, a mind that has been opened will never be closed. At hanggang ngayon, kasi may measures ako eh, may measures ako sa social media. Tahimik pa rin naman sila, sumusubok-subok. Pero kinakain sila ng buhay ng taong bayan. Hindi sila pinapakawalan. Kahit yung mga anak ko, no, mga taga-U P yan, ang kwento nila sa akin, "Mami, wala na, they're not there anymore." No? Papasok-pasok sa classroom, magsi-speech-speech, ganon. Pero parang tinotolerate na lang sila at pinagtatawanan. Wala na, hindi katulad nung time ko na tagal ko naniwala sa mga salot na yan, di ba? So, sayang ba? Hindi. Tingin ko hindi na sayang kasi namulat ang taong bayan. Tapos ang army, eh, tuloy-tuloy, may mga nag-surrender, no? Tuloy-tuloy ang laban. Siyempre, mas challenging ngayon. It's more challenging kasi uh, maraming corrupt na politicians and corruption is rampant, it's blatant, di ba? So it's harder to, napakahirap, napakahirap ng challenges na yan. Walang, walang good governance, no? Yung flood control project, yung yung um, hunger tsaka poverty rates off the charts, di ba? So kung meron man yung G D P mataas, you know, it's artificial because of the ayuda, all of that, no? So um, it's more challenging right now, but I don't think any of it was wasted.